Strip.
Napakatagal, malalim at masalimuot ang sigalot sa pagitan ng mga Hudyo at Palestino. Pero nag-ugat ito sa issue kung sino ang mas may karapatang manirahan sa Palestine, partikular na sa Jerusalem. Noong nineteen forty-seven, nagkaroon ng panukala sa United Nations na hatiin ang Palestine upang magkaroon ng sariling teritoryo ang mga Hudyo at ang mga Palestino. Sang-ayon dito ang mga Hudyo, pero hindi ito tinanggap ng mga Palestino. Sa huli, nabuo ang bansang Israel at naitsapuwera ang mga Palestino na nalimita sa Gaza Strip sa timog ng Israel at West Bank malapit sa Jerusalem. Ang grupong Hamas ay nabuo noon lamang nineteen eighty-seven mula sa Muslim Brotherhood, bunsod ng unang pag-aklas o intifada laban sa Israel. May pag-asa sanang matuldukan ang alitan noong nineteen ninety-three nang magkasundo ang Israel at Palestinian Liberation Organization na simulan ang negosasyon para mabuo ang dalawang hiwalay na bansa o estado. Pero tutol dito ang Hamas at mula noon, nagsagawa na ito ng mga pag-atake sa Israel. Pinakamahuli at pinakamadugo ang Operation Al-Aqsa Flood noong Sabado. Paghihiganti umano sa mga naging opensiba ng Israel sa ilang Palestino, lalo na sa mga sumasamba sa isa sa pinakabanal nilang moske ng Al-Aqsa. Umabot na sa ibang bahagi ng mundo ang alitan sa pagitan ng Israel at Hamas, kung saan mayroong mga Israeli at Palestino. Sa Amerika, nagtipon ng ilang taga-suporta ng muling pagbuo ng Palestine. Sa mga bansang makahamas tulad ng Lebanon, pati na Iran, Yemen at Iraq, nagtipon at pinagbunyi ang pag-atake ng Hamas sa Israel. Samantala, patungo na sa Eastern Mediterranean ang isang Naval Strike Group na kinabibilangan ng isang aircraft carrier, isang guided missile cruiser at ilang guided missile destroyers. Magpapadala rin ng ilang aircraft squadrons sa rehiyon. Katrina Domingo, A B S C B N News.